Tinanong na nga ni Mikoy si Eden sa parto kung nagselos siya. <laughs> Ang sagot ni Eden ay nagselos din siya. Kaya nagulat din si Mikoy. May spark kasi sila kaya... Ay, nawala. Si Eden naman po talagang unang sigaw ng viewers, Kalingap, ng Kalingap, para kay Mikoy. Kaya lang, na-meet din ni Mikoy si Krista. Nag-boom ang musical tandem po nila. Ayan. Cute Edsy pa rin number one. <laughs> Lahat po yan, lahat naman po yan is ano yan. Lahat yan suporta, suportado natin. Kahit nga po di viral, di ba? Tuloy-tuloy yung pag-vlog natin. I mean, kahit mababa yung views. Okay lang, Kuya Rab, you cannot please everybody. May positive at negative in time, matatanggap din nila yan. Um, ano naman po, um, tingnan na lang din po natin yung mga sumusuporta. Doon na lang tayo mag-focus sa mga nagsusupport. No? Ah, yung iba po kasi is, intindihan ko naman na ano, na hindi nila ano, matanggap yung desisyon ni Mikoy. Intindihan ko naman po. Pero wala po tayong magagawa, nakapag-decide na. Kaysa patagalin pa, di ba? Kaysa patagalin pa. Closure po ng Cedros, tagal po na kami naghihintay. Ano ba nangyari sa Cedros, Direk Ian? Ibalik na lang si Boy Tubig at Eden. <laughs> Ay, nako naman. Papa Franz na lang ulit. <laughs> Isa pa yun. Ginawa nila ng meaning. Ano lang din, good vibes lang din. Di ba? Iba na nga yung karakter ni Papa Franz doon eh. Paiba-iba na nga lang eh. <laughs> Ay, nako. Dabdi na lang, Kuya Rab, mas okay. David at Eden. Ibalik na lang yung tandem ni D J Franz Eden, masaya pa yun. Oo nga, no? Masaya kaya nun. Grabe, love trip yun. Mister Cupido talagang atake sa mga viewers.
Eden at Arjun, unang love team. Kumusta na si John? <laughs> Ayan. So, ayan po. Sa mga naghihintay po ng E D C, Jomcar, E D C po is baka sa Friday po, no? Ayan. Bukas po is may pupuntahan po kaming bagong uh, scout po. Tuloy-tuloy pa rin po ang scout natin. Yung love team po is pang-maintain po natin yan ng views para po sa mga hindi love, para sa mga hindi viral, para mapabahayan natin yung mga hindi viral. So, salamat sa mga tumatangkilik sa love team natin. And sana suportahan nyo rin po kahit hindi love team, no? Kaya thank you. Bopil Basher. Ayan. Doon naman po sa nangyari, doon sa kay Bopil at kay... Ang mali po talaga doon is si Bopil. Kasi bakit niya nireaksyonan si Biancy, di ba? Bawal reaksyonan ng masama ang beneficiary ko. So, wag na natin pagtakpan yon. Mali talaga doon si Bopil. And kahit magkaiba kami ng opinion ni Kuya Bal, eh, opinion niya yun, respeto ko yun. Opinion ko, respeto niya. Pero hindi ibig sabihin nun ay magkakontrahan kami. Siyempre, at sa bandang huli, desisyon pa rin ni Kuya Bal ang masusunod. Pero sa opinion, malawak naman po yan na tanggap po yan ni Kuya Bal. Pero ang opinion ko doon, ang mali doon is si Bopil, no? Maling-mali talaga siya doon. So, bakit niya re-reaksyonan ng gano'n na parang uh, pabalang na, ano, na, na parang nag, nag-i-invite ng basher. Yun yung matinding pinagbabawal natin na ma, ano tayo, mag-invite tayo ng basher sa content natin, no? Yan. Ang sabi ko is, bawas-bawasan ng pag-TikTok. Nagkataon lang na na-reaksyonan ni ni Bopil is yung ano na, lumang upload na, no? Pero kung ang na-reaction niya is yung mga bago lang, medyo may tama siya doon konti. Kasi, pero mali pa rin kasi nag-invite siya ng mga basher sa vlog sa content niya. So, yun nga, ang, ang pakiusap ko lang naman sa mga angels natin, hindi ko naman pinagbawalan mag-TikTok. Ang sabi ko lang, bawas-bawasan yung pagti-TikTok. Okay lang sa isang linggo, makadalawa. Hindi yung araw-araw may upload sa TikTok. Kasi, uh, in- inaano natin sila eh, kumbaga iniingatan din. Kasi ang nangyayari, pag nag-TikTok sila ng something na di nagustuhan ng mga viewers, eh, Ang bashers nakaabang lang. Yung iba, may mga sinishare, mga fake page, sinishare yung TikTok na di na natin hawak. Yun ang ayaw. Okay na sana kung walang nag-, mga fake page na nag-share eh. Okay lang sana. Kaso madaming fake page na nag-share, then hina, ang ginagawa ng iba, talaga naghahanap lang sila ng butas. Naghahanap lang sila ng butas. So, kaya pinagbabawalan ko sila magpara TikTok kasi pag shinare yan ng bashers, ng page ng mga basher, wala tayong magagawa dyan. No? O kaya mga fake page, ikakalat, ikakalat, hanggang sa ang dami na pinagpipestahan na yung TikTok ng ating beneficiary. Wala tayo, di natin control yun. Kaya sinasabihan ko sila na bawasan yung pagti-TikTok. Yun lang naman, hindi ko naman pinagbabawalan talaga. Kaya yun po. So, yun yung ano ko doon, ano. Tigil na pag-reaction kay Beyonce. Walang kilig kay Eden at Mikoy. Opo, tama. Madalang mag-TikTok si Beyonce. Dati po, madalas. Pero nung sinabihan ko na, nabawas-bawasan na po. No?